Maka lives. Makabagong tunay na RADIO Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. BriGada, in the heart of changing lives, this is 105.1, 105.1 BriGada News Brigada FM, News FM Manila. Manila, the music and news authority. Kabrigada ang ating one time, the new Filipino time, alas 6 impunto na ng gabi. This time check is brought to you by DriveMax Capsule, lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. rinig Rini. sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive Max. Una angat Una angat. na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Paghahanda para sa Traslasyon 2025, plan na. Mahalik, lalarga na rin simula bukas. Monstership ng China na nasa loob ng EEZ ng Pilipinas, mahigpit na binabantayan ng pamahalaan. Sa drone na natuklasan sa masbate, tuluyan ng iimbestigahan sa Senado. Mga naghahay ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, pati ng mga endorsers, e pinatatawag sa isang pulong sa kamera. PNP Chief Marbil, hinimok ang mga pulis na protektahan ang dignidad sa paparating na halalan. At batang may meningitis, binisita at tinulungan ng Brigada News FM Cagayan de Oro at Wantahanan Party List. Right. Dita. Dita. Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Sama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Lunes, January 6, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Drive Max. Drive Max. Drive Max. Brigada, Brigada Balita, Balita Nationwide. Balita. Mga kabrigada bukod po sa Quiapo Church sa Maynila, inihahanda na rin ang Kinino Grandstand para sa tradisyonal na pahalik sa poong Hesus na Nazareno na gaganapin po bukas January 7 hanggang January 9. Nakapwesto na ang mga barikada at mga tenta para sa pipilahan naman ng mga libotong makikisa sa pahalik. Ang MMDA Command Center nagagamitin para i-monitor ang aktibidad, nakapwesto na sa Kirino Grandstand. Handaran, o handa, ran, oh, rin ang first aid station na tumugon sa kalimang may mga diboto na mga ilangan ng medical na Tuloy-tuloy naman ang ginagawang paglilinis ng MMDA at mga tauhan ng Quiapo Church para masigurong maayos. Ang lugar bago magsimula ang pahalik. Samantala na mataan nitong Sabado ang monster ship ng China na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang Pilipinas naman, tiniyak na mahigpit nilang binabantayan ang galaw ng monster ship. May report si Brigada Maricar Sargan.

Tiniyak ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na handang umaksyon ang pamahalaan sakaling magpakita ng anumang provocative action ang Chinese Coast Guard Vessel 5901 na tinaguri ang monster ship na kasalukuyang nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Mababatid na kinumpirma ng Philippine Coast Guard nitong Sabado ang presensya ng nasabing barko na unang namataan malapit sa Zambales. Sa programang Bagong Pilipinas, sinabi ni Malaya na pat tuloy ang pagmamanman at shadowing ng pamahalaan sa naturang monster ship. Patuloy rin anya ang radio challenge na isinasagawa kung saan iginigiit ng pamahalaan na ang presensya ng barko sa loob ng EEZ ng Pilipinas ay labag sa batas. Ngunit hindi po natin ito pinapabayaan lang. Minamanmanan na natin, in fact, we're shadowing it. Nandyan pa rin po hanggang ngayon ang BRP Cabra na siyang nagbabantay at sinusundan itong 5901 sa anumang galaw nito at meron tayong mga ibang assets gaya ng eroplano mula sa Coast Guard at iba pa mga assets ng ating Northern Luzon Command ng Area Task Force North ng National Task Force West Philippine Sea at hindi po natin ito uh, pinababayaan no tuloy-tuloy ang ating radio challenge at sinisiguro natin na wala itong ginagawang masama sa loob ng ating exclusive economic zone so. Dagdag pa ni Malaya, mas paiigdingin ng gobyerno ang presensya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ng PCG sa lugar upang matiyak na hindi maaapektuhan ang kabuhayan ng mga mangingisda. Naniniwala kasi si Malaya na ang paglitaw ng monster ship sa EEZ ay bahagi ng estratehiya ng China na gumagamit ng intimidation, coercion, aggression at deception upang takutin ang mga Pilipinong mangingisda. Yan pa rin naman ang namin sa kanila na ituloy nyo lang yung pangingisda nyo, walang nagbago, kahit may uh, barko pa niyan. Anyway, maluwag naman ang karagatan. Tuloy-tuloy lang po kayong mangisda at hindi po titigil ang ating pamahalaan through the Coast Guard and the BFAR na magbigay ng suporta sa inyo. Kung baga, notwithstanding the presence of this uh, CG 5901, ay walang magiging epekto ito sa operasyon ng ating pamahalaan. you will continue to support all of our fishermen. Sa ngayon ay wala pa naman daw ginagawang dangerous maneuver ang naturang barko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. IMAX. IMAX. Matapos naman lumabas ang balita kamakailan hinggil po sa natuklasang submarine drone sa Masbate, Senador Inihain na ang resolusyong naglalayong imbestigahan ito sa Senado. Para sa karagdagang detalye, Brigada Ann Cortez, i-Brigada mo! Brigada. Maraming tanong na dapat sagutin. Maraming himala na dapat malaman. Maraming mga katanong ang hindi pa natutugunan. Yan umano ang pinakarason sa likod nga ng ginawang paghahain ng resolusyon ng Senate Majority Leader Francis Tolentino para imbestigahan ang natuklasang submarine drone sa barangay Inawaran sa San Pascual, Masbate. Samantala, ayon kay Tolentino, kinakailangan ng Philippine Navy ng walong linggo para tuloy ang matapos ang imbestigasyon hinggil dito. Meron ngang uh, nalibag, uh, file ng diplomatic protest, pero ang maganda ngayon, matapos muna yung, yung walong linggong pagsusuri. Eh ano pa December 30 ito. Eh ngayon ay eh, January 6. So isang linggo pa lang. So seven weeks na lang ang hihintayin natin. Alam na natin yung, yung uh, nilalaman nito sa loob. Kama sinabi ng senador na ang kulay dilaw na drone na ito ay ginagamit sa marine at scientific research habang itim naman ang para sa military drone. Samantala, layo ni naman din na nasabing pagdinig na kumpirmahin sa Department of Foreign Affairs kung nagkaroon ng permit ang pagde-deploy ng drone na ito. Bagamat naniniwala naman ang senador na posibleng naanod lang ito sa naturang lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Samantala nakatakdang magpulong ang mga naghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, pati na ang mga endorser. Layon daw nito na magkaroon ng common ground at makalampag ang administrasyon upang aksyonan ang impeachment. May report si Brigada Haji i ibrigada mo! Nagpatawag na ng pulong ang makabayan bloc sa kamera para sa lahat ng naghain ng impeachment complaints at mga endorser laban kay Vice President Sara Duterte. Itinakda ang pulong at konsultasyon sa Miyerkules ng umaga upang pag-usapan ang mga susunod na hakbang matapos maihain ang tatlong impeachment complaints laban sa pangalawang pangulo. Batay sa liham na ipinadala ni na Representatives Franz Castro, Arlene Brosas at Raul Manuel kay Camarines Sur Representative Gabriel Bordado, binanggit na bahagi ng planong mapagkasunduan ang pagkalampag sa Administrasyong Marcos at liderato ng Kamara na iproseso na ang impeachment sa panayam kay Castro. Sinabi nitong target nila na magkaroon ng common ground na mapagkakaisahan. Gusto natin siguro may, may mga effort ni nagagawin para kay Speaker, <laughs> sa leadership ng House of Representatives. Tapos mag-iisip din kami ng ano no, ng mag din kami ng pamamaraan para siyempre ma-encourage din si President uh, Marcos No na. Anyway, hindi naman lang siya nagsasalita before after nung nagsalita siya na hindi siya ano hindi siya sang-ayon. Uh, sa so umpisa tatanungin ko muna yung development. Baka baka sila mayroon ng development doon sa kanilang complaint, no? Baka may pumirma or mayroon no, na nag, nagbigay ng pledge doon sa kanilang mga pirmahan. Naipadala na sa complainants at endorsers ng una at ikatlong impeachment complaints ang sulat. Kasama rin anya sa tatalakayin ang pangangalap ng one-third ng suporta mula sa mga kongresista upang agad nang transmit sa Senado ang impeachment complaint. Kung ma-endorse na ni Speaker, halimbawa, mapag-usapan halimbawa namin kung ano ba yung aagrihan namin. Ito na bang fourth complaint? Or itong sa amin, sa makabayan? So, pag ng, ng, number, kung sakali na magkaisa na alinman doon sa mga complaints, yung pwede natin uh, i-gather na kasi ito yung madali na makagather na nang enough na vote Mababati na sa tatlong naunang impeachment complaints, ginamit na grounds ang graft and corruption, betrayal of public trust at culpable violation of the constitution. Ang mga naghain ay mula sa iba't ibang sektor tulad ng religious groups, mga abogado at civil society organizations. In the heart of changing lives. Ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. IMAX. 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 Hamon po ngayon sa PNP ang pagbabantay sa seguridad sa nalalapit na midterm election sa Mayo. Si PNP Chief General Romel Marbil, hinimok ang mga pulis na protektahan ang dignidad ng kanilang hanay. Ginawa po ni Marbil ang pahayag kasabay ng araw ng pag-imprinta ng COMELEC ng opisyal na balotang gagamitin naman sa halalan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo! Nanawagan si PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa mga pulis na maging matatag at panatilihin ang pagkakaisa sa harap ng mga hamon ngayong taon, kabilang na ang nalalapit na national and local elections sa Mayo. Critical kasi anya ang papel ng mga pulis sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa panahon ng halalan at hinikayat silang manatiling tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin. We We know that this year brings a significant challenges. Among these is the national and local elections 2025. Our role in ensuring peace and order during this critical period for the country will not be easy. I urge everyone to remain steadfast in our sworn duty to act fairly and above all to uphold our dignity as law enforcers. Ayon kay General Marbil, dapat ding tiyakin ng mga pulis ang patuloy na pagtataguyod ng kanilang dignidad bilang mga tagapagpatupad ng batas. Our dignity as police officers is one of our most valuable assets. Let us not allow anyone to take it from us, for no one has the right to do so. Ito anya ay isang mahalagang yaman na hindi dapat masira ng anumang tukso o maling impluensya. Pinuri ng PMP Chief ang dedikasyon ng mga pulis at hinimok silang magkaisa upang mapanatili ang tiwala at respeto ng publiko. Ngayong araw, inumpisahan na ng Commission on Elections ang pag-imprenta ng mga balota na gagamitin sa darating na eleksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath, Austria, ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, the Music News Authority. IMAX. IMAX. Brigada Matapos naman na mag-viral sa social media ang tambak na mga basura sa ilang lugar sa Maynila, agad na umaksyon ang lokal na pamahalaan hindi raw kasi nakolekta ng kanilang garbage contractor ang mga basura dahil natapos na ang kontrata noong December 31. Ngayong araw nagsimula ng mangolekta ng basura ang bagong service provider at sisikaping maubos ang mga nakatambak na basura ngayong linggo. May report si Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo! Ilang araw matapos ang pagdiriwang ng bagong taon, Tambak pa rin ang mga basura sa ilang lugar sa lungsod ng Maynila. Ang mga gabundok na basura, December 31 pa raw nakatambak. One na po yan. 31 ng gabi, marami na po yung basura. inalis na nga ng asawa ko yan kanina kasi mamamaw na siya. Mabaho at nilalangaw na. Kaya nangangamba ang mga residente dahil delikado ito sa kalusugan at nakakaapekto na rin sa kanilang negosyo. Mabaho masyado dahil pa ng mga bata rito. Pati tindahan, parang ayaw na kumain yung eh, mga tao eh, sa baho. Sana naman magawa ng paraan ng ano yan. Kasi kung hindi magawa ng paraan yan, kawawang mga tao, mga bata, nagkisimula ng hindihan, makakuha ng sakit. Itinuturong dahilan ni Mayor Honey ang hindi pagkolekta ng basura na kanilang garbage contractor. Natapos na kasi ang kontrata nito noong December 31 dahil mag-iisang linggo nakatambak ang mga basura at umaalingasaw na ang masangsang na amoy, hindi na ito nakayanan ng ilang residente at ipinost na sa social media. Umaan ito ng batikos sa iba't ibang reaksyon kaya si Mayor Honey humingi ng paumanhin sa mga residente. Upang manghingi ng paumanhin sa bawat isang manilenyo sa nangyaring problema natin sa basura. Huwag po kayo mag-alala. Sisikapin po natin na matugunan ang problema ito sa pinakamabilis na panahon at sisiguraduhin po natin na magbabalik sa normal ang ating pong paghahakot ng basura. Ngayong araw, Nagsimula na mag-ikot sa kamay nila ang bagong garbage collector na Metroway Solid Management Corporation para maubos na ang mga nakatambak na basura simula pa noong January 1. Sa Onyx Street sa Barangay 786, tumulong na ang backhoe loader na ito para mabilis na makolekta ang gabundok na basura. Sisikaping maubos ang mga basura ngayong linggo. Ang akin lang pong hiling ay ang inyong itayong pangunawa at pakikisama nang sa gayon sa lalong mas mabilis na panahon ay matapos natin ang problema ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jico Custodio ng War 5.1 Brigada News sa Manila, the Music News Authority muli ni Senator Christopher Bongo ang publiko na tangkilikin at panoorin ang mga pelikula na kalahok sa 50th edition ng Metro Manila Film Festival 2024. Ayon kay Go, nag-extend pa ng hanggang January 14 ang pagpapalabas ng 10 pelikula na kalahok sa MMFF. Bukod dito, suportado ni suportado din ng mambabatas ang mga media at entertainment industry sa bansa. Mga kabrigada, isa sa mga kahangahangang katangian ng mga lalaki ay ang kanilang logical at analytical thinking. Ayon po sa gender studies research, ang mga lalaki ay may tendency na tumutok sa paghanap ng solusyon sa halip na unahin ang kanilang emosyon dahil dito sila ay madalas maasahan sa mga sitwasyon na nangangailangan po ng mabilis at practical na desisyon tulad ng krisis sa trabaho o emergency. Ang balitang ito, hatid sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal. makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada, binisita ng Brigada 1 Tahanan kasama ang 1 Tahanan Party List ang isang tatlong taong gulang na batang mayroong meningitis na nadevelop na sa epilepsy. Nakita ng team ang sitwasyon ni Baby Jana dahil tatlong taong gulang pa lamang na, na nakatira sa Zone 1, Bakahan, Villarin Street, Barangay Carmen, Lungsod ng Cagayan de Oro ayon sa ina ni Baby Jana na si Joanna Dayel. Walong buwan pa lamang ang kanyang anak nang nalaman ng doktor na mayroon itong sakit na meningitis. Dahil sa hirap ng buhay, kahit pagkain at diaper ng bata, ay hirap mabili ng mga magulang. Kaya nahinto rin ang pagpapainom ng maintenance na gamot ni Baby Jana sa pagsisikap ng Brigada Tahanan na matulungan ang sitwasyon ni Baby Jana. Naglunsad tayo ng Brigadahan sa ating mga tagapakinig at supporters ng Brigada News FM CDO. Hindi tayo binigo dahil may nag-abot nag, may nag naman ng kanilang tulong upang makabili ng gamot para kay Baby Jana. Tinulungan din ng Wantahanan Party List na maipagamot ang dinaramdam na ubo ng bata at may mga inihandading livelihood program para sa mga magulang nito. Dahil po dyan, lubos ang pasasalamat ng pamilya ni Baby jana. Mga kabrigada kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat ka Brigada. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Na Drive Max Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Seven Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New Seven Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Baguio. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Mula rito sa Brigada News of Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila Drive Max Brigada Panlitan Nationwide Hatid sa inyo ng Drive Max Herbal Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule Lalaking angat, tumatagal Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika. at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.